Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Kumusta po? Yan tayo po ngayon ay kahapon po tapos tayo magpaan eh. Maghahakot po naman tayo ng aming kainin po mag-asawa sa isang taon. Nagtira po ako ng tatlong kargang miller para po hindi na kami wala na po kami problema ang mag-asawa sa araw-araw po bigas. Yan. Maraming salamat po sa inyo mga kautol dahil blessing po. Ang dami po natin nakuha. Almost sa 49 na karga. 50 sako po. Yan. Napakagaling po. Kakaunin po natin din. Kasama po natin si Ivana. Yan, saka po si paring Alan nandun eh. Tatlong sako po. Ibibilad po natin bukas. Hahakutin lang po natin. Dahil para wala na po kaming problema. Ulam na lang. Hey! Yan po problema namin mag-asawa. Tuwing ganito po kapag mag-aani, nagtitira po ako ng aming kainin. Yan, mahal po ngayon ng bigas. Eh, talaga pong yan, kasama si paring Alan. Yan.
Magandang umaga po.
Oh. Ano talaga?
Kaya ng ating pantukod na.
Yung karte ah. Karte. Aha.
Tapos, dahil
Alin? Ay, ari kainin namin mag-asawa.
dami.
Abay, may gilin nag-i-stock kuya. Sabi dati pagkakadaming iyan, aba. Hi! Kaya paso yung ako, paano ako? Abay, kami dalawang kargay. Kay, ano mo na?
Sa
Maigir naman ay. Kaya pag may masama pakiramdam.
bakit?
Eh, hilo. Ah!
Umuwi daw.
Umuwi na naman.
Ay, napupuyat yata eh. Doon sa, naroon pa ba sa Dalamayan, ano? Ba, baka ito ilang kilo ito?
Yan, bigat.
Bigat ito.
Paano na rin 140.
Tama siya nga.
Hindi.
Baka 150 ho bagi. Hindi pala punong-puno. Bigat gawa ng malaki pa ang tabi ah. Ano?
Hindi na nga pinuno ba?
Aba.
Panpuno pag pinuno. Ito labi ano.
Ah! Bah, pipili ay.
Ito may diretso na sa Biladan.
Di na lang.
Kaya nga.
Hindi nakakadala ng bayawang. Hindi nakalalaki.
Ah, pangalawang biyahe na po. Kaya kayang kuwain pare. Putol lata.
Pinutol ko na nga. Mauna na yung dulo. Oh!
Dati ganito pa ang karga eh. Ano?
Dati hapit na yan.
Ah, ah.
Magaling.
Madaling araw.
Magaling ay lalaki sa bayan.
Ah.
Oh!
Kaya ano mga
Kalahati.
nakaya kaya?
Isod ng konti. Taas.
Ari na po. Pangatlong karga po ari. Kay iba na, kainin. Kaysa po mga kautol ay ano? Aasa pa tayo sa magulang. Ay, ano na po ari. Nag-i-stock po ako. Para wala na pong problema kami mag-asawa. Bibilit po natin bukas. Yung palay po. Hindi ko lang naman po ibibilid sa may parang. Nandun po sa ulahan ng kabayo. Para po ang araw ay tao po. Eh!
Ha?
Tanggal ang tali.
Sali ba? Naukas.
Oo.
Dito na rin. Dito.
Oo, pare, ganyan. Pare, paano nga ako na rin? Patanggal mo isang tali niya. Nahukas, pare mo.
Dali.
Ano mo? Yan mga kutol ang ating kaming kainin. Yan. Anim na sako. Ay, talagang trip boy. Isang taon namin kainin. Sobra pa sabi ni tatay sa akin ay. Pagkakadami mo utoy na stock. Ay, may po yung maramit kaysa kumulang. Yan, naagayak na po yung ating ibibilad bukas. <clears throat> Excuse me po. Gawa ng ano po ay. Tingnan lang po natin yung tubigan ko. Kahapon po inadali na, tapos na po.
Tingnan natin yung mga patubig. At bibigyan natin yung mga itik, mga kautol. Ninakaw ay. Talagang wala na maigi. Din eh, pati hayop. Pinupurwisyo po. Hindi ng patula po. Laki. Laki na rin isa oh. Patula. Nabuntaman na rin tubigan ko. Alam mo mga kautol yung ito ay ang tansya ko lang mga kautol ay ano? Yung tumpalay kong ito ay papatubig po muna tayo. Kakati po masyado. Ito po ay ano? Ang tansya ko lang sa aking mga anay 35. Itong kalawakan. Pero pera pa yung ano ha, malagkit. Kasi malagkit iba yan eh. Naka ano yan. Ito kasi kagalingan na napapaani nila 35 mga kautol. Share ko lang po sa inyo ang aking karanasan. Karanasan ko dati dito 35. Pinakamagaling ko na yun. Itong kalawakan ito. Yan. Ito. Di 35 nga po. Ay ngayon ay good news. Napaani ko mga kautol ay 40. Nag-ano ako ng 5. Limang untos ako ng 5. Yan. Ganda po ng blessing sa atin ng Panginoon at lalong-lalo na po sa inyo. Ganda. Talagang hindi po ako makapaniwala. Napakaganda po na naani natin. Kaya sabi ko, aba, ay salamat po sa Panginoon. Kita naman po nung namumunga, ramdam ko na po na medyo magaling. Ito po yung kalawakan. Doon po sa kabila 20, tapos ito 20 rin. Itong yung batuhan na yung mga kautuloy ano, yun ay nakaka ano, 15 lang yun. Bah, nung nag-ani po ay naka 20 parehas. Pero natanim na rin kabaak, apat. Doon sa batuhan tatlo lang. Nagparehas mga kautol yung ano, dami. At talagang hindi ako makapaniwala po ay. Pero ito, kagalingan 35, untos tayo ng 5 karga. Pero yung malagkit, nakakasampu. Kaya nakaka-50 karga po ito. 50 karga. Bali, 100 ka ano po yun. 100 sako. Salamat po sa blessing ng binigay ng Panginoon at lalo po sa inyo. Maraming salamat po. Shout out po sa inyong lahat. Nagpapasalamat po kami mag-asawa.
Yan, ito po, dito po kami kahapon nag-tracer. Ito mga kauto sinasabi ko sa inyo. Ito. Yan, pakain po sa bibi. Libre na po yan. Ito may palay-palay pa pong kasama eh. Yan. Dadalhin po natin sa itik. Ito po oh. Yan, pakain. Para po sila may makain dun. May palay-palay po itong kasama eh. Ito po sa amin tulyapis. Yung iba po ay nagpapalutang nung bata pa kami. Yung po pinagdayamihan. Sayang po yung palay. Ang dami pa po oh. Malayo na po ito kasi hindi makapunta rito yung itik. Ang dala po na rin kalating sako. Nadala na po sa itikan. Kaysa wala sila makain, bigyan po natin. At kakaunti na, ninanakaw pa. Talaga pong purwisyo ang tao. Itik. Papakainin ko na kayo. Meron po tayo. Oh, dali. Kainin ko kayo. Oh. Bigyan ba ito ng pakain? Yan. Para po sila may makakain yung mga itik na yan. Dahil sayang eh. Nawawala. Mangingitlog na naman kapag po pinapakain ng ganyan mga utol, mangingitlog po. Mga itik. Kain na. Kain na po sila. Yan. Kain na na po. Yung mga itik. May pagkain na kayo. Iwanan ko na sila at kung ano nahihiya po. Nahihiya pong kumain. <laughs> Mahiyain. Yan. Nahihiya po, nakakain na yun. Yun.
Iniwanan ko na po yung mga itik. Nabigyan na natin yung itik. Dahil hindi na sila lumabas. Kasi kapag sila lumalabas, para pong nahuhuli ng tao yung mga itik kapag nasa labas. Rasing kung anong ginagawa ng mga tao dyan sa aming hayop. Oh, yung saging mga utol. Ang laki oh. Saging po. Hinog na oh. Kain muna tayo mga utol. Kain po. Hinog na yung lakatan. Kalaki. Hinog na. Yan po oh. Hinog na yung lakatan oh. Iba na. Kumusta ka na? Binaligo na kita kanina. Bayabas po. Kain po. Ayan. Good morning. Kain. Kain po. Ah, si Bana. Ah, sarap po. Ayun. Nakakain si Ivana oh. Kaya mga kutol, sana po yung inspire sa inyo. Hanggang dito na lang po. Sana po yung naka ano sa inyo, naka bigay kami ng idea. Yan. Maraming maraming salamat po. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.